Audio Jungle.
Magandang HealthServ na araw ating mga senior citizen. Malapit na ang August at ang August ay naturing nating Sight Saving Month. Paalala lamang na paalagaan ang inyong mga mata. Ang usual causes ng pagkamalabo ng mata ay number 1 ay ang katarata na dala na rin ng edad. Ito ay madaling masusuri sa aming mga clinics na katulad ko mga ophthalmologists. Ang isa pa po kailangan nating bantayan ay ang tinatawag nating glaucoma, kung saan ang presyon po ng mata ay tumataas at ito rin ay madaling masusuri at ang presyon ng mata ay madaling makuha sa aming mga clinics. At huli na po, kung kayo po ay may diabetes, kahit wala pong nararamdaman sa mata, dapat pong magpatingin ng inyong mga retina. Dahil ito po ang parte ng mata na tinatamaan ng diabetes at pag ito po ay napabayaan ay maaaring makakabulag. Once again po, bumisita lang po sa aming eye center para maalagaan ang inyong mata at makita ng mabuti ang iyong mga minamahal. Maraming salamat po.